Hello mga idol, ito kami ngayon at nagtipon-tipon kami mga vlogger ng taga Masbate.
Open ka mo?
Sama ko dito si
Ayun mga
Open ka mo?
Marky Almo at si Nyoko TV.
ka-adventure, at kasama ko ngayon si Marky Almo at saka si ano,
Marky Almo. Shout out.
Ayan sila.
sino yon?
Ito
Nyoko TV.
Yoko TV,
si Nyoko TV pala mga idol, ito hindi pa
Nyoko.
TV, Yoko TV.
nakasakay ng bangka. Dito kami sa isla ng Gilubngan mga idol at tinayo talaga namin nila ang
Ayun silang dalawa at
Ayan si Urab TV.
aming isla at siyempre hindi natin mamaya
mag-adventure kami sa isla ng Ginlubngan.
ipagkait yung ating mga lamang dagat dito sa ating isla mga idol na ating nahuhuli at nakakain.
Abangan nyo mga idol kung ano ang makukuha namin dito sa aming adventure ngayon.
Atin ding ipatikim sa kanila.
Si Marco Ilmo at saka si Yoko TV yung kasama ko. At saka sino yung ikaw pare?
Kasama din namin si Orab TV. Ayan si Orab TV mga idol.
Orab TV, follow. Okay, pakipalo mga idol.
Mag-adventure kami dito at subukan nila na pagsisisid kung gaano kaganda ang ating isla dito sa Ginlubngan mga
Walang lupat na ito.
Dila-dila na po singot na.
idol. At ito na nga mga idol, nakakita kami ng isang walo-walo.
Ito, dila na, nagsanga na.
Dinala ko dito sa buhangin para makita din nila. At siyempre kasama ko din sila GM nga vlog at si Boss Ampel mga idol. At siyempre nandito kami, lumipat kami dito sa isla ng at hindi natin mapagkait yung ating sea urchins mga idol na ating ipatikim sa kanila.
Ito ba yung
Nangunguha pala ako dito ng sea urchins kasi gusto daw nila matikman kung gaano kasarap yung sea urchins.
masarap ba itong kilawin? Pwede tikman ka.
Yan o, grabe.
Pwede natin tikman?
Ang dami kong nakuha
GM, gustong
Tikman natin.
para nilang tikman.
pagtumikim?
Siyempre, paborito ko to at talagang masarap to, Boss Ampel.
Wow!
Kaya siyempre lahat ng ating
Sa totoo lang, first time ko na makatikim nito.
Oh, talaga?
makukuha dyan sa
Kaya,
Tara, tikman natin to.
dagat mga idol, ating ipatikim sa kanila.
sama tayo. Tara, let's go!
Dahil yan ang dinadayo nila dito sa ating isla ng Masbate para matikman din nila mga idol yung gaano kasarap yung ating mga seafoods.
Dito tayo.
O ayan, di ba? Ang dami mga seafoods mga idol, klaseng-klaseng seafoods. So, at ito din kami ni Boss Ampel, nagdiba kami at namisid kami ng saang at saka
Ito na mga idol, nandito na kami sa area ng aming lulutuan ni Idol
Ampel Adventures.
nakakuha kami ng isda ng bayang.
Boss Ampel Adventures. Ito, ayan. Ayan yung huli namin ngayon.
Inihaw pala namin yan lahat mga idol at
At aming
Kagara.
naubos talaga namin.
kakainin ngayon.
Sobrang busog namin ni Boss Ampel yan.
Okay.
At kasama ko din yung kanyang cameraman
Ah.
Okay mga idol, ito.
na taga
Let's go!
Kain.
Sutuin na natin.
video
Ito na namin.
Okay.
talaga sa kanya yung parakuha ng video.
Ito yung aming bangka. Dito kami sa dulo ng aming isla.
Iniihaw namin yan at siyempre sobrang sarap. Grabe, busog-busog. Sulit yung pagpunta namin sa pag-adventure mga idol.
Ayan, nasa dulo kami ng isla mga idol. Kami ni Boss Ampel Vlog.
Pagsama-sama namin ng mga kasama ibang vlogger kahit paano at nakapag-ipon-ipon kami na matikman nila kung gaano kasarap yung aking nakukuhang mga seafoods dito sa isla ng Hilutungan mga idol.
Ayan. Saka may naka ano pa dito. Ayan. Baba na natin yung ano, gamit.
Dito lang kami nag-adventure sa Pasil ng
Ito, basa ng uling.
Sa uling.
Hilutungan. Shout out dito sa ating punong barangay na
Ito, yung anong pang ano namin.
Nunong Bakulo. Ayan, shout out sa kanya. Maraming salamat sa pag-welcome ng ating mga vlogger na taga Masbate sa pista dito sa mga idol sa ating
Ayan.
Yan.
Hilutungan. Ito, nampisa na namin pagkuha para maihaw na namin lahat mga idol.
At ito siyempre, yan, kilaw. Kilawin natin. Yung mga huli namin.
Talagang natakam si Idol Boss Ampel yan mga idol kasi sobrang sarap at naghiwa talaga siya ng masasarap ng mga
Okay. Go! At ito na lang yung mga adventure.
sawsawan namin.
Oh, cut.
At ubos talaga namin yan mga idol.
No. Picture, picture.
Sobrang sulit yung aming kain.
Ano?
Ayan, napatakam talaga siya sa nahuli naming isda na nakapagpana talaga kami ng isda mga idol.
Ayos na?
Ayan.
Okay. Okay.
Isang bayang nakuha lang namin mga idol pero sobrang laki, mga kalahating kilo.
Dito tayo magdulay. Ayan o.
Ito yan, nag-umpisa na siya na paggawa ng apoy para maiihaw namin yung aming ulam.
Okay, may krudo. Pasigain na natin. Magdudulay na tayo.
Hanggang sa susunod mga idol, sana pasuportahan nyo ang aming video na susubaybayan ang aming mga page, suportahan nyo niya. Paki-like and share naman mga idol.
Okay.
At pusuan nyo na rin ang aming mga video. Thank you.